One, two, three, four.
Kasi po yung bahay po namin kahapon, umulan po dito. Si Sheila po, naawa po ako sa kanya. Nagluluto po si Sheila. Sabi niya, Mama, mag-akot po kami ng bato. Eh, kumikidlat po, wag. Sabi ko, bahala na dyan. Sabi ko kay Sheila.
Guys, good afternoon po sa inyo. Ngayon po ay nakikita po ninyo, hawak-hawak ko na po itong notebook ko kasi marami na po yung nakasulat dito. So ito guys, grabe, na nakakatuwa kasi itong bibigyan natin na pamilya ay yun nga, halos matutupad na nila yung kanilang pinapangarap na kung ano man ito ay siyempre tatapusin nyo yung video namin. Yan, at talagang ito ay ipapaabot na natin ng mas maaga para maibili na nila ng yon kinakailangan nila. Talagang nakakatuwa kasi hindi lang isa, dalawang sponsors, 'di ba, yung ano, uh, magbibigay sa kanila ngayon. At saka yan guys, medyo yan nga, marami rin tayong naipon ng mga sponsors para sa mga ibang bata. Kaya uh, kung hindi man ma- natin matapos ngayong uh, araw na to, ay uh, tatapusin natin sa mga susunod na araw, ganon. Ang mahalaga is uh, araw-araw na meron tayong upload at araw-araw ko kayong i-update about sa mga sponsors na mga nare-receive namin ngayon. Yan guys, nandito na tayo sa kanilang bahay at pupuntahan natin sila.
So tara,
At uh, nakachat ko naman na si mama nila Sheila Mae kung nandito sila. At yun nga, pasukin muna natin yung kanilang bahay. Tatay! Tao po! Oh, yan.
Hello.
Sino nandito? Ikaw tatay, si nanay, si Sheila.
Sinanay.
Nasaan si Sheila?
Diyan
Ali ka Sheila, nandiyan pala si Sheila. Oh, yan.
Hindi pumasok, sir.
Ah, tsaka ano na sila, tapos na sila nag-exam, ano? Guys, at nandito tayo ngayon sa bagong bahay nila Sheila Mae, pero ngayon nga hindi pa tapos at ipapakita ko sa inyo yung update ng kanilang bahay. Kung nakikita po ninyo, dati nung nag-house tour tayo dito sa kanila, yung siguro parang pangalawang house tour natin. Wala pa po yan sa taas, tapos yung mga beam niya dyan. Tara, pasukin natin. Papakita ko po sa inyo dito, mas malinaw yung ano pagbabago pag nandito ko sa loob. Oh, yan. Dito. Teka. Yan guys, grabe oh. Ano na siya, nalagyan na siya ng kahoy. Tapos yan nga oh, may beam na siya. Oh, yan, kompleto na. Yan, ang sabi nga ni tatay, ang kulang na lang ng konti ay yung ano, yung kahoy bago malagyan ng yero. Yon, after nun ay ang kasunod ng tatay, ang kasabay niyan yung ano, yung C R nyo.
Ganito. Pwede. Opo.
Ah, ito. Yan, yan, yan. Ito yung magiging ano nila, C R nila.
Yeah.
Okay, yan, maganda.
Yan guys, oh, isasabay nila. Yan guys, at uh, kung bakit nandito ako, syempre yan ay good news para sa kanila. At uh, yung una guys, nagte-thank you din pala ako yung mga nakaraan vlog natin. Nagte-thank you ako kay Ma'am Marjorie kasi yung binigay niya dating three thousand pesos ay yan na, yung mga uh, talagang unti-unti na siyang natatapos.
Ah.
Yan, kasi pang labor nila, yung mga materyales, ganon.
Hindi pa mata.
At ito na nga, dalawang sponsors na naman natin ang uh, magbibigay sa inyo, tatay. Oh, yan, grabe no.
Salamat. <laughs> Hmm.
Pa- ano na, malapit na talaga, malapit na nilang pwedeng lipatan. Tatay, ito na lang yata, mga ganito na lang yata kulang ano?
Ah, sir, sob sobra na yun, sir. Pangam, may pangamba na dyan. Yun, yun na lang ang kulang, sir.
Ah, ito na lang ang kulang.
Oh.
Okay, kasi ito medyo malalaki, ito yung ano, kulang ng konti.
Oh.
Okay. Pero ang importante doon is ano siya.
Sobra na.
Kasi alam nyo guys kung bakit hindi naman talaga siya ganun kabilis matapos, dahil ang gumagawa dito is yung kapatid ni nanay na tuwing linggo lang talaga.
Linggo lang.
Yun lang talaga ang bakante ng trabahador nila para syempre yung kinukuha nila kasing trabahador para mas less at syempre para mas maayos, mas mas na ano nila kung ano yung gusto nilang gawin sa bahay nila.
Mm. <laughs> Makatipid.
Yun nga, hindi na natin patatagalin. At ito, ito, ito. Yan guys. Yan. May nagbigay tatay ng ano, bali two thousand pesos, pero yung one five ay sa inyo, tapos yung five hundred sa mga games daw natin yan.
Ah.
Siya po si Ma'am May ng ano, Manila. Nagbigay siya sa inyo ng one thousand five hundred.
Ay, hindi.
Oh, one thousand five hundred.
Hindi, sir. Ay, sila.
Si Ma'am May ng ano yan, na taga Manila, taga dito lang sa atin sa Pilipinas.
Thank you po.
Tapos meron pa. Yan. Uh, ayaw ni Ma'am na ano, ipaano sa kanya, uh, ayaw ni Ma'am na ipaano yung kanyang totoong pangalan kasi for privacy na rin siguro. At ang sabi niya lang ay ano, from ano, Igorot ng Baguio City. Oh, yun lang yung pinangalan niya, pero isa siyang O F W sa Israel. Bali, nagbigay siya ng ano, sa GCash natin ng five thousand four hundred ninety-nine pesos. Yung four hundred ninety-nine pesos na yon, is sabi ni Ma'am is pang merienda daw namin. Pero siguro ilalagay na lang natin yun sa pandagdag natin sa mga palaro or ano, kung ano man yung pwedeng gawin natin dun sa ano, four hundred ninety-nine pesos na yon. At saka yun, malaking tulong na yun, pwedeng pandagdag talaga sa laro namin. Tapos yung another five thousand pesos ay para sa bubong niyo, tatay. <laughs> Grabe.
<laughs> Malapit na po.
Grabe, ang laki ano.
<laughs> Oh, bubungan na namin.
Yan, kung ba, ito guys, medyo marami tayong na ano dito pera kasi uh, yung iba dito ay para sa mga ibang bata pa. Pero hindi ko alam kung matatapos natin ngayon yung uh, ibibigay yung mga sponsors na to. Pero itatay, ay kay Sheila Mae ko na ibigay.
Ah, sila may sila na lang po, sir.
<laughs> Natutuwa ako, grabe, sobrang tuwa ako para sa kanila.
<laughs>
Grabe talaga, malapit na yung bahay nyo. Ano, dati, kasi dati si Sheila Mae natutulog.
Yeah.
Siyempre, ano nga, sa hirap ng buhay talagang Danas naman na nila kung yung mga higaan nila is ano, kasi sa laki na ba naman nila, nayuyugyug yung mga higaan nila.
<laughs>
Di ba? Oh, yan, sila. One, two, three, four, five. Oh, di ba? five thousand pesos plus one thousand five hundred. Ito guys, yung mga ibang bata naman to sa susunod na to, ano. Yan, yung one thousand five hundred ay galing kay Ma'am May ng Manila. At yung five thousand pesos ay galing kay Ma'am Igorota ng ano, Baguio City, uh, O F W from Israel.
May. Medyo
Oh, tatay, grabe no?
ay, grabe mga sobrang blessing na po ito sa amin.
Grabe, sobra, sobrang, sobrang ano, uh, ano kayang masasabi ni nanay sa natanggap na niya ngayon at gaano yan kahalaga?
Eh.
Uh, siguro nanay, ano, ah, uh, makikita na natin siguro to sa mga susunod ano na siguro may mga bubong na siya, no? Malapit-lapit na.
Oh, malapit na.
Okay, ano masasabi mo nanay na, na, na meron na naman tayong grabe, nakakatuwa, sobrang nakakatuwa.
Sunod na rin.
Si Sheila Mae mismo natutuwa siya, oh. Kitang-kita ko sa mukha niya.
Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Sir D. Kung wala po siya, silang mag-asawa po, wala din pong makakilala po sa amin. At saka nagpapasalamat din po ako kay Ma'am May. Tapos po yung nasa Baguio po.
Taga Baguio.
Maraming maraming salamat po, Ma'am, sa tulong niyo po sa amin. Malaking tulong na po ito kasi yung asawa ko po naglalaot lang po sa dagat.
Lalambot.
Eh, dito po sa amin, nag-uumpisa na po yung ulan. Eh, gusto na rin po naming mabubungan kahit na mabubungan na lang po yung bahay namin para makalipat na po kami.
Hmm. Para makalipat na rin po kami.
Kasi po yung bahay po namin kahapon, umulan po dito. Si Sheila po, naawa po ako sa kanya.
Si- siguro may mga butas-butas na, tatay, may mga ano na.
Ay, tumutulo, tumutulo. Oh, tumutulo na kasi yung bubong namin sa yung
Ay,
Nag,
hmm.
tumutulo na. Tsaka yan, dadalawin natin mamaya.
Hmm.
Tsaka nakikita, nakita nyo kanina talagang punong-puno na ng mga mangga tapos ano.
Oh.
nagluluto po si Sheila. Sabi niya, Mama, mag-akot po kami ng bato. Eh, kumikidlat po, wag. Sabi ko, bahala na dyan. Sabi ko kay Sheila. At saka maraming maraming salamat po, ma'am, sa tulong niyo. Malaking tulong na po ito. Para matapos na po yung bahay namin, para makalipat na po kami. Maraming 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 salamat po. God bless po. Ingat po lagi kayo dyan. Mahal na mahal ko kayong lahat na, na lahat ng nag-i-sponsor po sa amin. Si Ma'am Disa po, si Ma'am Gladys po. Maraming maraming salamat po. Si Auntie po.
Okay.
Lahat po sila, sir.
Okay.
Maraming maraming salamat po. I love you po.
Okay.
Hmm.
Tatay, ah, sa tatay. Go- Kunin ko rin yung side ni tatay kasi nakikita ko sa mukha niya talaga. Tuwan-tuwa siya.
Maraming salamat po, Sir D, Sir Ma'am, Sir D Family. Kung wala po sila, hindi, hindi mangyari sa amin dito na magbibigay sa amin ng sponsor.
Oh.
Maraming maraming salamat sa kanila. At saka kay
Yung taga Manila tsaka sa taga Baguio.
Manila, Baguio, Ma'am and Ma'am Baguio, nakapalaking tulong po sa amin ito na pangdagdag na lang namin sa bubong po namin para makalipat po kami.
Yan.
Kasi tumutulo na po yung ano, yung bahay namin na dati na ano, kaya inaapura na namin.
Hmm.
Kaya nung kahapon, ma'am, hindi kami nakapagtrabaho kasi umulan. At saka nagkulang po ako ng kahoy, ma'am, kaya hindi kami nakapagpulo kahapon.
Ah, okay. Yun pala yung yun pala yung isang ano tatay ano, tsaka umulan din ano.
Kaya mm, mm, yun yung kahapon.
Mm.
Kaya ano, ma'am, taga Baguio, Manila po, maraming salamat po. God bless. Sana po mag-ingat po kayo, hindi kayo po magsawa po sa amin na tumutulong na ganito kami, hindi kami kilala. Sa dami-dami ng tao, na, nakilala po kami dito sa The Explorer Family. Very important po sa lahat ng ano.
Okay. Salamat, salamat tatay.
Maraming salamat po.
Okay, salamat tatay. Nakikita ko sa kanila, deserve nila to kasi yun nga si tatay, grabe hardworking yan sa dagat.
Mm.
Lagi yan sa dagat si tatay.
Eh.
Hindi yan sila ano, hindi yan sila halos nagpapahinga.
Mm.
Araw-araw si tatay sa dagat para sabi nga niya, talos minamadali na nila to.
Mm. Mm, madali.
Tsaka kung talagang ano, minamadali na nila pero yung nga pagka may mga kulang ng konti, at least yung talagang nakukuha nila sa sponsors ay napakalaking tulong para mas lalong mas mapadali yung pagkatapos na pagtata, pagtapos na kanilang bubong. Yan Sheila, ano <laughs> ano masasabi mo Sheila? Meron kang na-receive na ano, yan, na, napakaswerte mo. Oo. Ano masabi mo sa mga sponsors natin?
Mm. Ito, ito.
Ah, sabi mo.
Ya, gusto mo. Maraming salamat.
Oh, yan.
Maraming salamat po sa binigay niyo po.
Mm. Si Ma'am Bagyo.
Oh, <laughs> ayan. Okay.
Si Mayain.
Yan si ano, si Sheila. Ano talaga siya?
Mayain po, ma'am.
Ah, medyo mahihain siya pero nakikita ko sa kanyang mukha.
Mm.
Tsaka ano guys, deserve talaga nila to kasi yun nga. Ah, wala man talagang sponsors para sa kanila dati pero lakas loob nilang magpatayo ng kanilang bahay, 'di ba? Yun ang nagustuhan ko sa kanila. Kahit na wala sila halos na kahit wala silang ina ina ano yung parang inaabangan or parang ganon yung inaasahan na sponsors, laking ano nila yung parang nagsimula talaga sila.
Mm, para matapos po.
Oh, pero Ngayon, tignan nyo naman po. Ang laki ng part ng ano, laki ng part ng mga sponsors natin dito sa bahay nila Sheila Mae. Uh, siguro pag uh, oh, siguro pagka natapos to, isa ako talaga sa <laughs> mamamasyal dito sa kanila, <laughs> makikikain tayo.
Bukas ma'am, dito na kami.
Grabe no. Kailan kaya tayo tatay makakabili ng ano, yero ganon? Siguro sa
Ah, ano sir, itong linggo na po itong ano.
Ah, okay. Yan, madali na lang kasi halos mara- may nakuha na naman silang six thousand five hundred oh.
Ma, ano,
Halos ano na talaga, matatapos na siya. Ayun.
makakabili na po ko, ma'am, at sa ano itong Sunday po itong. May uh, may kabit na siguro, ma'am.
Ah, yan. Every every Sunday kasi sila. Ah, yan. Every Sunday po sila nag-ano kasi nagpapagawa. At yun nga kay Ma'am May ng Manila, kay Ma'am Igorota ng ano, Baguio City na nagtatrabaho bilang isang O F W siyempre sa Israel.
Ma'am Baguio, Maruta.
Uh, lubos po kami nagpapasalamat. Yung buong pamilya nila Sheila Mae, hindi man nila mas maano yung express expression yung tawag dito, yung ano nila, emotions nila, ano, hindi nila mailabas masyado kasi medyo nahiya sila.
Hmm. Hmm,
Pero ako mismo, nagta-thank you ako at uh, isa kami sa mga napili nyong sponsoran yung mga bata na naglalaro sa ano namin.
hmm.
At syempre guys, sana huwag din po kayo magsawa na manood ng mga videos namin, yung mga laro namin. Kasi doon kami nag-umpisa yung mga palaro-laro namin dyan. Pero yun pala, napakalaking impact sa pagbabago ng buhay nila. At hindi naman tayo magsasawa, basta kaya pa natin, nandyan pa rin tayo sa kanila. At sana mas marami pa po kayong blessing na darating po sa inyo, Ma'am May at saka kay Ma'am Igorota ng Baguio City. At na may lagi kayong malusog na ano, yung pangangatawan po ninyo at lalo pa po kayong i-bless ni God. So hanggang dito na lang po yung video namin. Marami pa po kayong aabangan ng mga sponsors, hindi lang sila Sheila Mae.
Abangan na lang po, ma'am.
Ayan. Maraming maraming salamat and God bless.
Ma'am God bless po. Bye-bye.
Thank you. Ingat po lagi kayo
Bye-bye!
Maraming salamat. I love you.
dyan.